Magandang araw mga kababayan. Isang makasaysayang kwento ang ating balikan ngayon, ang unang digmaan ng ating mga bayani sa SanJuanDelMonte. Isipin ninyo, Agosto twenty-three, eighteen ninety-six. Ang sigaw sa Pugad Lawin ay kumalat na parang apoy sa buong Katagalugan. Ang mga sedula pinunit at itinapon. Ang mga Pilipino nagkaisa at tumayo para sa kalayaan. Sa madaling araw ng Agosto thirty, eighteen ninety-six, si AndresBonifacio, kasama sina Emilio Jacinto at Teodoro Plata, ay nanguna sa isang mapangahas na plano. Ang target? Ang polvorin ng SanJuanDelMonte, isang mahalagang imbakan ng armas ng mga Kastila. Tahimik silang nagmartsa sa dilim. Ang tanging maririnig ay ang mahinang hampas ng tubig sa ilog, ang awit ng mga kuliglig, at ang yabag ng libo-libong katipunero. Ngunit may nagkanulo, may nagsumbong sa mga Kastila. Nang sumikat ang araw, ang katahimikan ay ginising ng malakas na putok ng kanyon. Ang mga katipunero, na may hawak lamang na mga bolo at sibat, ay humarap sa modernong armas ng mga Kastila. Mga anak ng bayan, sumugod kayo! Ang sigaw ni Bonifacio, ang kanyang bolo'y nakataas sa hangin. Kahit kulang sa armas, ipinakita ng ating mga ninuno ang kanilang walang kapantay na tapang. Hindi man nagtagumpay ang unang labanan na ito, ngunit ito ang nagtanim ng binhi ng mas malawak na himagsikan. Mula sa dugo at sakripisyo ng mga bayani sa San Juan, sumiklab ang apoy ng rebolusyon sa Cavite, Bulacan, Pampanga at Batangas. Mga kababayan, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa isang labanan. Ito ay tungkol sa pagmamahal sa bayan, sa tapang na lumaban kahit walang kasiguraduhan ng tagumpay, at sa pangarap ng kalayaan na hanggang ngayon ay ating pinangangalagaan. Salamat sa pakikinig sa ating makasaysayang kwento. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. Hanggang sa muli, mga kababayan!